Maraming salamat po sa suportang ipinakita niyo sa anak ko, si Blythe o Andrea Brillantes.
Ma, Mama, Mami, alis ba tayo?
Actually, ang pinaka-message ko sa anak ko na
Alis na tayo? Okay.
pagpatuloy niya lang yung ginagawa niya. Sa totoo lang, naging inspirasyon siya sa buhay namin eh.
Ay, Mama, meron pa, meron pa tayong pupuntahan? Or diretso kami?
Sobrang naging inspirasyon siya na para bang masyado siya maraming gustong mangyari sa kanyang career.
Ah, ah, okay.
So kami ngayong tatay niya, nanay niya, in reflect, parang lumalaban din kami na keep on going din, trabaho lang din. Kasi nakikita namin anak namin na talagang porsigido, seryoso, talagang all out din siya. Kaya kami ngayon, parang sumusobrang effort din kami, nagsisipag din kami. So ang pinaka-message ko talaga sa anak ko na ituloy lang niya yung laban niya. Kasi nandito kami sa kanya. Na kahit na anumang sabihin ng ibang tao dyan o ng mga fans niya, ah, uh, huwag siyang bibigay.
Bye, Russell.
Kumbaga, kung ano yung nakikita niyang ibinigay sa kanya ng Allah, sundin lang niya yun.
Bye. Bye, guys.
Kasi sigurado yun na yun ang pinaka-guidance niya eh. Kung sakaling wala kami at siya lang mag-isa, kundi yung dasal na lang.
Bye.
Yun ang pinaka parang sandata niya rin minsan eh. Kasi minsan hindi na namin siya rin nakakasama. So pag nasa taping siya, solo flight na siya ron. Minsan iniiwan na lang siya ron sa, sa set. Tapos kasi mas gusto niya yung ganun eh. Yung naiiwan siya sa camera. Gusto niya yung siya lang, siya, siya lang. Walang nanonood na nanay niya, daddy niya. Gusto niya siya lang. Kaya nakikita ko na malakas yung loob talaga na gusto niya yung ginagawa niya. Kaya salamat sa mga pumunta dito sa birthday ng anak ko. Eto, kaya kami meron surprise party sa kanya.
Bye.
Kasi talaga namang napakagaling nung ginawa niya. Nakaka-inspire. Yun lang po. Salamat.
Diyan ka lang, Mami.